Fishing daw muna, oh. Dami. Oh, puno na pala. Karpa, karpa. Yung sako, sako. Pakita mo, pakita, pakita niyo yung karpa.
Oh, medyo nasuka.
Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kalusak. Panibagong vlog na naman tayo. Bale, nandito ako ngayon sa ilog. Pupuntahan ko yung mga kasama ko. Nangisda kami ngayon, mga kalusak. So, tingnan natin. Medyo marami-rami na rin yung aming nakuha kanina. Yung aming nahuli. So, bale, binalikan ko lang tong camera kasi hindi namin dinala dahil sa paniniwala ni Kuya Tito na kapag dala mo raw yung camera, kapag kaunang latag, ay tiyak, kunti lang daw yung mahuli. Kaya sa awa ng Diyos, madami na yung nahuli namin kanina, mga kalusak. Hello! Ayun, mga bata. Naliligo sila, mga kalusak. So medyo malayo pa yung aking pupuntahan. Doon banda, mga kalusak, doon sa may nag-tent doon. Medyo bibilisan ko lang. Ito, patakbo-takbo na tayo. Para madatnan natin yung hindi pa nahuli kanina. Sa loob na ng lambat. Ayan, mainit. Mainit yung buhangin. Oh, mainit. Tanghaling tapat na, mga kalusak. Di pa kami nakapagsaing. Mainit talaga yung daan. Yung buhangin, mga kalusak. Mainit, mainit. Oh. Naluto na yata yung paa ko. Kaya dito na muna ako sa may kamoteng kahoy dadaan. Ay, kamote. Dadaan. Hindi pala ito kamoteng kahoy. Kamote lang. Pagod na ako. Hinihingal na ako, mga kalusak. Pinagpapawisan na rin. Malayo yung pinanggalingan eh. Doon. Yan. Ito, may mga nag-aantay ng mga bata, mga kalusak. Diyan. Yun, hello guys daw. Okay, shout out sa inyong lahat, mga kalusak. Ayun, nagpipiknikan daw sila, mga kalusak. Yun yung tent nila. Yun oh. Nagbaon na sila. Ayun, enjoy na enjoy yung mga bata, mga kalusak. Oh. Yun, nag-aantay na yung mga kasama ko.
Ayun, oh.
Isang hagis lang.
Isang hagis lang daw yun. Oh, isang hagis, mga kalusak, oh. Ang dami. Woo! Oh, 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 oh. Lalaki, lalaki. Yan. Oh, dami. Woohoo! Yun, mga kasama ko, oh. Hindi na pa yung lambat namin, hindi pa natapos. Patapos pa lang. Diyan ka muna, ha? Mamaya na lang. Yun, oh. Yun, oh. Dami. Oh, yan, mga kalusak, oh.
One lang yan, guys. Guys.
Oh, isang larga lang yan, mga kalusak. Oh, yan. Marami pa yata doon.
Oh.
Oh.
Puno na, no?
Puno na. Meron pa dito, oh. Oh, yan.
Meron pa lang lang, oy.
Ah, meron pa dito, oh. Kita nyo naman. Oh. Dami. Tapos na pala. Ay, salamat, nadaanan din natin. Wala, patapos yung lambat. Kala ko, di naabutin. Napagod ako sa kakatakbo, mga kalusak. Ito na lang si Kuya. Tutulungan natin. Yan.
Dami!
Apakan na ni Kuya Lusak.
Lusak-lusak na. Come on, man. Oh, ayan si Buyong, guys. Wala na yung trabaho dun sa bahay nila.
<laughs>
Fishing Oo.
Pinagpaliban muna. Fishing daw muna, oh. Dami. Oh, puno na pala.
Swerte sa giti.
Puno rin yung isa, oh. Yung bagong recruit.
Nakaro, si Sanay, nakaro na ala siya. Nakaro.
Karo. Ang dami.
Guti ka mo, di mo nung dar. Na.
Puno. Ang dami talaga.
Kinano, ipos lang, guys.
Ang dami.
Bakit yung paa mo, guys?
Hey?
Na paano yan?
Natusok yun, tinusok ng tilapia.
You know, tinamaan.
Tinamaan, nahulog na, nahulog, nabagsakan.
Oh, ito guys, oh. Swerte itong mga uniforme namin, guys, oh. Mga kalusak.
Puno na, puno na.
Anak ng
Mga 20 kilos na to.
Pati rin ako, tinamaan din, oh.
Napuno.
Tinamaan din yung kamay ko. Oh.
Hindi ko nakayawan ng Kodi Domingo eh.
Ang ganda dito, mga kalusak. Nandun yung daan, yung tulay nandun, oh. Yan, daan yan. Papuntang Callao. Yun, oh, Taguing Integrated School, yun, oh.
Yan. Oh, dami.
Yo, mas palitan si business sa ibaba.
Ay! Ano, ati kwa, ati na to, sabi di Pinay. Tapos, lagi kwa, pagsarap daw.
Kata ni Kuti, paano ka lang? Pangsaray. Oh. Paano ni Kuti do? Ito na, uraran tiyo. Ano?
Ay, sunga ang buhok
Di laki na sapa Jerry, pero yun.
<laughs> Ayan, magpapariper kasi si Parigar ng mais niya dyan banda, mga kalusak. Kaso wala daw yung reaper kasi nag-reaper sa iba, sa kabila. Kaya pumunta sila dito, sumama sa amin. Yan tuloy, oh, yung sombrero ko, dumi na.
Pinisi kami.
Amo, datang mo. Ay,
Nagraranga kami magtry.
Oh.
Sigurado ba yata na nagkarga?
Boy.
Nagkarga na.
Awan, nasara-saraan. Babati pa nagkargaan.
May isa pa lang atas.
Ay, may sabay pangatayan niya doon.
Okay, isang latag pa raw. Tapos magluluto na kami, mga kalusak. Latag ulit, mga kalusak, pang-ulam. Hello, mga chikitings. Oh, smile, you're on camera. Okay. Oh, papasok na kayo sa YouTube. Oh, latag na. Larga na, larga na.
Naman.
Uy, uy, uy. Uy, dya, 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 baba. Bali, ito yung nakuha namin sa latag na to, mga kalusak. Ayan, oh. Dami na naman. Yan. Halos magtatlong kilo yan. Baka may 3 kilo pa. Lalaki eh. Laki lang. Yan, mga kalusak ko, may lima na. May lima na dito. Iba pa yung nasa bangka. Nagutom na ako, mga kalusak ko. Kamote.
Yan, nahuli din.
Kala ko nakawala na eh.
Oo, nasa labas na ng lambat.
Nahuli din. Sa labas na. Oo, marami na. Woo! Pang-ulam. Yun. Wait lang, wait lang. Meron pa. Yan, oh. <laughs> Oh, dalawa na yun. Sige, sige.
Ano,
Ay, baka sinaruno naman eh. Sarsaruno naman talaga. Ano, dami na. Madami pa daw. Ay, madami pa raw dito. Uy! Laki, laki, laki. Ayan doon. Nandito ka pala. Ang dami. Ang laki nito, oh. Ang tawag sa inyo ito, guys. Mga kalusak, oh. Siyempre naman, mga kalusak, may baon din silang dalawang pampagana kumain.
Yan yung iba sunod dara.
So ayan, mga kalusak, tapos na kaming kumain. Bale, hindi ko na kinunan ng video kasi gutom na gutom na kami. Malalaki yung mga subo namin.
Okay, Yung gipakor.
ito na lang.
Lalo na yung ano, lalo na yung isa.
<laughs> Yan, no? Buot lahat.
Ay, jay, jay, jay.
Punong-puno kanina yan. Kaso wala na.
Hindi ni suro na anit.
Naubos na. Kaya sabi ng mga kasama namin, hindi ko na daw kunan ng video. Kasi talagang gutom na gutom na kami.
Tata.
Oh.
Papunta tayo sa tilapia. Hindi, agda puro, puro sila.
Ito, nadagdagan pa yung huli namin, mga kalusak, oh. Yan, dami. Nasa sako na. Bale, maglalatag pa kami. So, ayan, mga kalusak, latag ulit.
Wala, bibili ko sila.
Bale, mababaw lang siya. Dito parte, mababaw. Papunta na kami dun, parte. Dun sa medyo malalim ulit. Ha? Uy! Baka ako dati tanggar na ba?
Ay. Umu na eh.
Han, alam to, baka dato. Umusok, dito ni, dito, dito.
Sa barangay, sa barangay, sa barangay.
Oh. Wan, tali lang. Ganito eh. Salamat. May tali tayong nakuha, mga kalusak, oh. Tali. So, tambay muna dito. Ang daming pugad ng mga ibon, oh. Ito, mga butas-butas. Ito, mga butas-butas sa pampang. Yan. Pinamumugaran ng mga ibon. Ito, ginagawa pa lang, dalawa. Pero ito, okay na to, malalim na. Malalim na yan. Pero wala yung mga ibon, nandun na sa baba. Yan, oh, ang dami. Ang daming pugad sa ilalim ng lupa. Yan, pugad sa ilalim ng lupa. Yan yung isa, oh. Yan, oh, yung ibon. Mamaya pupunta dito. Yan. May galing sa butas. May galing sa butas, mga kalusak. Wala. Nagsipulasan na. Nagsialisan yung mga ibon.
Yan na, mga kalusak. Yan, oh. May itlog. Yan, may itlog, mga kalusak. Yan. O, di ba? May itlog, no? Ang daming butas, oh. Oh, oh. Oh, ang dami. O, yan. Diyan na sila. Ayan na, ayan na, ayan na. Tingnan natin yung mga ibon. Yan na. Diyan na sila. Wala, ayaw lumapit, mga kalusak. Takot. Yan, oh. Isang uri ng balinsasayaw din yan. Oh. Yung ordinary na balinsasayaw pala yan. Kung tawagin dito sa amin ay salapingaw. Kami mga Ilocano ay salapingaw yan. Madaming tumubong mga tabako dito sa pampang, mga kalusak, oh. Lalaki. Yan, yun. Yung tabakong yon, bale, ang uri niyan ay Biskaya. Yan ang Biskaya. Yung iba, eh, Simaba. Meron ding Jabis. Yun, yung patayo.
Ay, rinipulyo din eh. Adi may isa.
Oh, ang dami, oh.
Ay, diyan eh, nagwapo, maglang to. Adu mga klase na, tiba, nagdumugan ko na eh.
Ang dami talaga, oh.
Ne?
Awa, ada mga tayo parit, ada may parit ata ka, ngala? Mura.
Abaan, mula dahil ito kay tatagdan dahil.
Saan?
Hindi, kusang tumubo lang yan, mga kalusak. Hindi tinanim yan.
Tubo kita. No, di ka, hanggang ginakot na yun, nagkatututan na ko man, ha.
Wala.
Ay, muka. Mga piling, oh. Muka.
Yun. Yung nasa taas, oh. Berdeng berde. Oh.
Kanain doon. Nakitaran ko, karugtod natin, oy. Hindi madlaway. Gwapo na, kita gwapo na, eh.
Ito yung kwan.
Eh, dakkel na, eh, yo.
Simaba.
Dakkel. Yo. Yo, dakkel, ti.
Yung isa, Jabis. Simaba yung isa.
Dakkel na, eh.
Jabis. Ito yung Jabis, oh.
Gabi ka na lang
Ito yung Jabis. Oh, tingnan nyo, mga kalusak. Ang ganda. Lalaki, ano? Lalago. Hindi pa namumulaklak. Ito yung Biskaya.
Ito naman yung simaba. Simaba to. Ito yung jabis. Oy! Ah, dagtan.
Kada?
So ayan mga kalusak ko, nakakuha ng karpa.
Basita na.
Oh, karpa, karpa, karpa.
Sinasabi?
Yung sako, sako. Pakita mo, pakita, pakita niyo yung karpa.
Waan, gudwa na lang ana.
Oh, yun, karpa.
Tek. Takto lagi oh.
Oh, at least may karpa na mga kalusak. Yan.
Aw may pagkaluma ah.
Okay, di ba?
Aw may pagkaluma.
Oh. <laughs> Tsamba.
Kinina.
Tsamba tayo.
Apak sakto kinaguyod ni Mangkwa.
Guys.
Yan to.
Dapat yan yung
Nagsabat kami. Tapos yung mga pinangramas ng ka. Ay, arti cham-chambak mo ito kinana ka nga bingkol nga ay dano.
Wow.
Ito pina-score na ka may isa.
Okay na yan.
So aja ay napalsusak mo na yung tanay.
Madigastig na
Ini nabasa mo lagi ni.
Nga bali naudin sa nala to.
Oh. Yan yung
Basit ang tanay sinal eh.
Zero, zero, zero. One. O yan na mga kalusak, yung resulta. Ito na lahat yung aming huli. Yan. Oh. May karpang dalawa. Yan oh.
Kasta, ang kumay kasta di ko. Takon.
Mura lang, wala pa tayo.
Lagi ko. Sulat na ikagod ko nga nakaan. Napi maramida. Inamas naman ko ng Joseph ko, no? Parmi na pandiyan na na. Sari, nabira arat kata sigay ka? Nabira ta sigay.
Pangarap niya.
Sinaltar na.
Ang tilapia.
Jay surong magalam ni. Jay kalawaan.
Jay. Jay hindi ko gay ayos. Gay waig.
Iya. Iya, ito kaadunan na li. Di tilapia jay, awan sila po na inalamay.
Tilapia, tilapia.
Okay. Ito.
Lasa mo tagi tuloy.
Ito lahat yung aming nakuha ngayon.
Ay, sagalan mo sa puto na, ha?
Marami pa kaming inulam kanina. Kita nyo naman sa video.
Lunglaw. Lunglaw. Sagalan ta sa puto.
Wala na na oh.
Nya.
Lima lang ang saka, sana ta.
Ang lawan.
Lutos.
Buko. Tumuto na yung baltog na ibok ngay. Kung sabi sinabukulan natin na nangisip tayo na wala nga nang sarwagan.
Sinabuwagan na ba? Mabigyan na sila kasi.
Atake baka namburburay-rayin ko magibuksi no sila.
This type of talaga.
Nag-green di buksidan.
Mabuti. Di mo mo no dumala ulo ka.
Ya.
Oh, medyo nasok ka.
Kurang lagi sa dati, Rob.
Ajay. Ay, sa no?
Kurang ah.
Jay.
May salang nga bunto nga nagpasik.
Jay, kurang.
Silinto na ha.
Sa malapit dyan ata. Sa magiging tama ka la.
Ato na. Dose nga baboy, ay surod na.
Ano?
Dose. Do, kumapon.
Hindi sasa na nga dua.
La, bagyo.
Alan.
Talaga, kaya mo na. Kanan ko, tidak ko na ko.
Hindi na talusoy.
Kaya.
Wow, karkatautan, karkamantan.
Nya. Kagamanin ka.
Yes, man man ako. Pero malago ko wala ka kapalay.
Karkamtan, karkamtan manong, kurang mo ta.
Boy, berangkat sa karga.
Nay.
Buhi. Sa kanya karon lain. Bato lain.
Kita mo kami na.
Duwang na.
Ano, wala itay. Wala, paksiw na wala, yun pala. Hey!
Ano ka dal pala? Ano lang?
Hindi matitid mo dro.
Ha? Okay? Bati mo ha?
Oh, bigla. Oh, ano ito?
Oh, sarap. Di pagsarait mo.
Dati, sa ibang pa lang si Biyag.
Sarap ito ka lang handa makita.
Oh, wala.
Oy, matulit.
Papalan.
Oh, apay,
Berapa na sa ko matulit na.
Papalan nagalat ko na eh.
lalo pa ko ungapag ano na mga malabsak.
Yaw niyo sa may galis ko.
Bati mo, karga ko na puntan.
Yan ah. <laughs>
Danto pa pagbibigayin sa maneno.
Oh, nung sarata, oh, paglinungan niya karayan ka na pala. Napagdapat tinudo pa, hindi tayo mga ubingan, napagdapat startup tayo.
Inakas mo raw.
Ah, kinanawan talaga tayo, jadi kakanakan sa taging uliat.
Eh, madiyaw. Ha? Madi, madi ni, ito pa ni.
Hindi, wala ba nay?
Mapigis ni.
No, an.
Yan?
Pigis.
Uy, nagadunay.
An.
Pigis.
Uy, alam mo.
An.